So ayan na guys yung bar natin. Yun na, yun na. Lumagpas ka. Yun o. Eh. Dito ka oh. Yan. So ayan guys, gusto na niya. Okay. So ayan guys, standing po yung ating inahin. And ayan, flex ko na din yung bar ko guys. Uh, okay na okay na po siya. Sa mga dati nating customer dyan, okay na po yung bar natin. Start ulit tayo. Baka sakali wala nang A S F dito sa atin, ano. Pero konti lang yung baboy natin dito guys. <laughs> Nagbawas tayo. Mahirap na. Bali, matitira lang dito guys sa apat. Baboy natin, bibenta ko pa yung isa. <laughs> So ayan guys, good na yan. Count ulit tayo <laughs> ng one hundred fourteen days.